Magandang hapon mga ka-everyone. Ayan, ang boses natin ngayon, kung mapapansin nyo, kung mapapanood nyo, kung naririnig nyo, ay hindi sa kondisyon kasi meron tayong ubo at sipon equals trangkaso. Kaya ayan guys, so para bumalik yung uh, kalakasan ng ating katawan, ay magluluto tayo ng ating ulam ngayon. At ayan, meron nga tayo na prepare dito na ano, bowl. Nalagyan na natin yan ng asin. Tapos, is-slice na natin ang ating onion. At alam ko guys, um, mama, ano tawag, magigess nyo na kung ano ang lulutuin natin ngayon. Kaya ayan guys, so hinahati-hati ko lang tong onion. Pagkatapos is, okay, ayan. So biakin na natin ang itlog. Ito yung itlog na brown. Okay, so brown egg siya. So, dalawa ang ating bibiakin. Tapos is, uh, lagyan natin yan ng ating Ajinomoto. Okay, so pampalasa. Okay, so pagkatapos yun guys is syempre, i-mix na natin yan. Okay, so ayan, ganyan lang kadali guys. Okay, so magiging masarap ang ating ulam ngayon. Okay, so lalong-lalo na dahil uh, tayo ay may sakit. Okay, so kailangan natin kumain para manumbalik ang lakas ng ating katawan. Okay, so ayan, so tapos na yan guys. So set aside muna natin yan. So ito naman ang ating talong. Okay, so kahit ano na lang guys ang naiisip natin kainin kasi pag tayo ay may lagnat, kahit ano na lang yung isipin natin uh, kainin. Okay, so dapat is ma, ano, makain natin yun para hindi tayo magiging stress. Okay, so ayan guys, so ready na yan. So dalawang pirasong talong at ito na mix natin na itlog. Okay, so let's go na sa ating karahay, kawali. Okay, so ayan, naglagay na nga pala tayo ng ating oil. Okay, so iinitin lang natin ang ating oil sa ating kawali. Okay, so pag, ayan, pag mainit na siya guys, is pwede na nating ilagay ang ating, or iprito ang ating talong. Okay, so ayan, mainit na ang ating oil. So ilagay na natin ang ating talong. Okay, so ayan. So, antayin muna natin guys na maluto ang ating talong. Okay, so ayan.
Okay, so ayan, baliktarin na natin kasi golden brown na ang one side part ng ating talong. Okay, so pagkatapos niyan guys is, syempre, ihinaan natin ang apoy. Okay, so ayan. So, sayaw-sayaw natin yan sa ating oil. Okay, so ayan. Ayan. So, after that guys is, ibuhos na natin ang ating egg. Ayan. Diba? Okay. So, ganyan na ang magiging itsura ng ating ulam. So, pwede natin yan. Pwede natin yan baliktarin guys. Okay, so ayan. Nako, nasira ang itsura. Okay, so ayan. Oh. Mm. Mm. Ayan, luto na. Kaya let's go. Transfer na natin sa ating plato. Ito na guys, ilalagay na natin sa ating plato ang ating uh, egg omelette with, um, syempre, eggplant. Okay, so ayan. So, napakasarap nito. Perfect na perfect pang ulam. Okay, so ayan, let's go. Kain na tayo.
Ayan, so eto na, luto na nga talaga ang ating ulam. Kaya yummy yummy ito. So, i-partner na natin yan sa ating kanin. Okay, let's go! Okay, so yan, napakasarap nito for sure. Magugustuhan to ng mga anak nyo at ng buong pamilya. Kaya, ayan, kumain na tayo. Mga haragan dyan, kumain na tayo. Let's go! Eto na nga. So, eto na, kakain na tayo. So, meron tayong hiniwang mangga dito na source of vitamin C para sa ating kalusugan na madaling linagnat, madaling inubo, madaling sinipon. Kaya, kailangan natin ng vitamin C. At ito naman yung niluto natin na ulam, ang ating egg omelette at syempre yung fried eggplant. Okay, so let's go guys. Kainin natin yan para matanggal na yung sakit ng ating katawan, yung ating lagnat. Kaya let's go na, let's eat. Thank you so much. Mukbangan na. Okay, so ayan guys, kahit wala tayong ganang kumain, uh, dapat is i-push talaga natin, i-force natin kumain para gagaling tayo. Kasi sabi pa nga nila, hindi makapag, hindi ka makakapag-work kapag ikaw ay may sakit. Kaya let's go. Um, kakain na tayo para ako'y gumaling na. Let's go. Thank you. Ayan sa mga ka-everyone, mukbangan na. Kahit wala tayong ganang kumain, dapat pwersahin natin makakain tayo para makainom tayo ng gamot para tayo ay gagaling. Kasi ngayon is buti na lang Saturday. Okay, sa ayan, bukas is Sunday, Miss Universe na. So, wala tayo sa mood. Masama ang ating pakiramdam, masakit ang ating katawan. Okay, so ayan, so dapat gumaling tayo at dahil Monday, magtratrabaho tayo, so walang tutulong sa atin. Kaya mahirap talaga na walang kasama sa bahay, lalo na pag may sakit ka. Kaya ayan, so nagluto tayo kahit hindi natin kaya, kakayanin. Dahil uh, ano, kailangan talaga na kumain tayo ng marami at kumain tayo ng masustansyang pagkain para tayo ay gagaling. Okay, so ganun pa man, kahit uh, alam nyo na, para hindi lang pupula ang ating dashboard, hindi tayo mapagalitan ni Papa Meta, eh kailangan natin gumawa ng content uh, kahit tayo may sakit. Kaya let's go, kakain na tayo. Okay, naghugas na nga pala ako ng kamay, kaya let's go, kakain na tayo. Okay, so ayan. So, alam nyo ba guys, pag may sakit ka, kung ano lang yung naisaisipan mo na gusto mong kainin, yun lang talagang kakainin mo. Okay, so, wala kang gana, um, medyo mapait yung ano mo, yung tongue mo, medyo walang lasa yung pagkain.
So, ganun pa man, kailangan i-push natin to. Pursahin natin to para lang mayroong mailagay sa tiyan at uminom ng gamot. Hmm. Okay, so, continue pa lang ang vlogging. Mm. Ay, ka, mm. Mm. Continue pa rin ang vlogging kahit masakit. Actually, mas masakit talaga ang katawan ko. Papahilot na talaga ako mamaya. Kain tayo ng mangga. Hmm? Di matamis. Tama na guys. Wala akong gana. Maraming salamat po sa panonood. Sana gagaling na ako.